Ayun, nandito na naman si Bidang. Bidang, kumusta?
Okay lang po.
Ano ba yung nasa buhok mo? Ano naman yan? May ribbon. Parang hindi ka naka-outfit ngayon. Ah. Yun ang outfit mo ngayon.
Sobrang init kayo sa lima.
Ha?
Sobrang init po.
So, Bidang, natapos na yung short film mo na Arabana. Ano ba yung Arabana? So, ayun.
Ito po.
So, ano po yung next uh, project natin? Mayroon ba tayong maabangan sa ating mga madlang people?
Mag-abang muna tayo ng ano dyan, ha? Kasi gusto ko yung joke.
Joke.
Joke na ano. Kasi inano ko muna yung boses ko. Kasi pangit yung boses ko ngayon.
Ah, ano ba, kakanta ka? Bakit kailangan ng ano? Hindi na ba? Ah, kailangan.
Kailangan ko, oo.
Ah, okay, sige.
Maganda yung pagkano ba? Kasi parang mapaus pa rin.
Yan sa ating mga katisoy, ito po si Bidang dito, ang uh, Reyna ng Old Souk Salmiya. At the same time, kung mayroon tayong diwata sa Pilipinas, of course, mayroon kaming Reyna ng Old Souk. Si Bidang.
Thank you po.
Alright.
Thank you po sa mga followers ko. Daghan, daghan kayong salamat sa inyo tanan.
Alright, alright.
Love you. God bless.
Thank you, Bidang.
Thank you po, Kuya.